Former PBA player Mac Mac Cardona may matinding payo kay Jamie Malonzo at Kai Sotto at Justin Brownlee pasok sa mga top plays ng FIBA sa first FIBA window sa buong mundo. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Nito lang sa kabila ng masayang selebrasyon ng ating national team na Gilas Pilipinas dahil sa successful task this first FIBA window, merong isyong biglang dumikit dito. Ito nga yung hindi paglalaro ng isa pa nating Gilas player si Jamie Malonzo. Bilang parte ng limited 12 players sa lineup ay normal lang na hanapin talaga ng mga Gilas fans ang Ginebra Rising Star. Pero taliwas sa mga unang reports na nagkaroon ito ng sakit, yung tunay na dahilan ng no Malonzo sa second game ng Gilas kontra Chinese Taipei ay ang pagkakasangkot pala nito sa isang away na nangyari sa isang fast food araw bago ang kanilang laban. Tulad ng makikita natin sa larawan ay napuruhan si Malonzo ng isang lalaking mas maliit sa kanya na naging dahilan kung bakit hindi ito nakalaro sa Gilas. Ayon sa mga reports ay nakainom daw si Malonzo at nagkataon naman na may alam sa pakikipaglaban ang nakaaway nito kung kaya't ganun na lamang ang sinapit nito sa kamay ng hindi patukoy na lalaki. Dahil nag-viral nga ang video at issue kung kaya't nakarating na ito sa kapwa niya DLSU Green Archers player na si Mac Mac Cardona. Nagbigay ng payo si Cardona ukol dito kay Malonzo na bawasan daw ang paglabas-labas lalo na't player na ito ng ating national team. Dagdag pa ni Captain Hook ay pilitin daw dapat na hindi sana makipag-away dahil sa bandang huli ikaw daw ang talo at lalo na may pangalan nitong pinuprotektahan. Isa
Gusto mo bang kumita habang naglalaro? Dito lang yan sa pinaka-legit na betting site sa mundo na 1xBet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code na PLAYW1X para makakuha kayo ng up to 6,000 pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede kang tumaya dito sa kahit anong sports, lalo na sa basketball, NBA, PBA at marami pang iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino games. Sobrang dali lang mag-withdraw at mag-deposit dito using your GCash or bank transfer. Kaya subukan na ang inyong swerte sa 1xBet.
si Cardona sa mga former PBA player na nasangkot din noon sa maraming gulo sa labas ng court na nagbigay ng negatibong outcome sa kanyang career as a player. Kung kaya't galing mismo sa taong naranasan ng consequence ng ganyang mga ganap ay dapat pakinggan dahil alam nito ang masamang dulot na nangyari kay Malonzo. Anyway, hopefully makinig si Malonzo sa payo ni Mac Mac dahil malaking parte pa rin ito ng ating national team, lalo na sa opensa. Kontra Hong Kong ay nakapagtala pa si Malonzo ng 11 points na naging isa sa mga dahilan ng ating 30 points win over Hong Kong national team. Ayon sa mga reports ay wala namang suspension ipinataw ang PBA at Ginebra kay Malonzo, kung kaya't magiging smooth ang pagbabalik laro nito sa Gin Kings sa All-Filipino Cup. Samantala, balitang Gilas pa rin matapos ang all-out performance ng ating top 2 Gilas performer na si Kai Sotto at Justin Brownlee sa first FIBA window ay naging usap-usapan na ang dalawa sa mundo. Napasama kasi sa top plays ng first FIBA window regional highlights ang pasa ni Kai Sotto at slam dunk ni Brownlee. Mula mismo sa FIBA, pasok ang pasa ni Kaiju patungo kay Scottie Thompson kung saan ay nabiktima pa ang Chinese Taipei veteran na si Lu Cheng ng neckbreaker move ni Kai. Habang pasok naman sa top slam dunk highlights ang dunk na ito ni Brownlee Kontra din sa Taipei. Makikita ang smooth na atake ni Brownlee na nagresulta ng walking highlight na ito. Isipin mabuti, parehong comeback game ang nangyaring ito kay Brownlee at Kai. Brownlee ay literal na comeback ang dalawang laro niya kontra Hong Kong at Taipei dahil sa 4 na buwan nitong pagpapahinga. Habang si Kai ay comeback game dahil mula sa matamlay ng mga Gilas performance nitong last past 2 years, ito tila na ipamalas na rin ito ang kanyang talento. Kaya tabangan natin si Kai at Brownlee sa FIBA OQT naman sa July kung saan ay mas masusubukan ang ating Gilas top 2 performer.